Na magsisilbing saksi sa pagbabago na nais.
Parami ng parami ang sumusukong adik at pusher mula nang ipatupad ang Oplan Toktok Hangyo para masugpo ang iligal na droga sa bansa. Kahapon lang, higit tatlong daang sangkot sa ipinagbabawal na gamot sa iba't ibang lugar sa Metro Manila ang kusa ng lumapit sa mga otoridad. Marami sa kanila, aminadong takot kay Pangulong Rodrigo Duterte, kaya desidido ng magbagong buhay.
Ayoko madedo.
Ah, ganon.
Magbago po. Magbago na po. Kasi kawawa po ang mga iwanan kong pamilya.
Hindi nakakasuhan ang mga sumuko, pero patuloy silang imomonitor ng pulisya. May babala naman ang mga nasa drug watch list na nagtatago pa rin.
Yung mga hindi naman pumunta rito at ayaw na sumurrender, hindi namin masisiguro ang kanilang kaligtasan.
Higit isang daang sangkot sa droga rin ang sumuko sa Cebu at Davao kahapon. Ang ilan sa kanila, naglakas loob pang humarap kay Vice Mayor Paolo Duterte. Ikinatuwa naman ito ng Vice Alkalde at nangako ng tulong sa mga sumuko.
Kung tinud-anay ang ilahang pagbag-o, uh, tabangan nato sila bisag ginagmay sa nga makanegosyo sila.
Pinag-aaralan na ng pamahalaan ang pagdadagdag ng rehabilitation center sa bansa para matugunan ang patuloy na pagdami ng mga sumusukong drug dependent. Handa naman ang D I L G na tumulong para bigyan ng kabuhayan at pag-aralin ng mga sumuko.
Yung hindi pa nakapag-aral, they will undergo the A L S, Alternative Learning System. At saka, we will invite TESDA.
Umaaksyon, Jan Calimon, News five.